Kol.
Gikapoy na kag dinalagan?
Aw, kapoy kayo, Kol. Amin ko, Kol.
Humana ka?
Um, giunsa man dayon ninyong pag-abot hani, Kol?
Kay abilidaran man me. Gatuo kag masulod mig bursa nimong pasunod-sugnod. Di ka katakas namo.
Aw, ga-practice among kog dalagan-dalagan, Kol. Pasingot ba?
Hmm, murason pagyud ka. Je, kabalo na ka sa buhaton.
Ay, ay, ra ko, ako ra, Kol. Isa, kabalo ra ko ani, Kol. Naagian na nako ni.
Puyo.
Ako ra lagi, Kol. Kabalo na ko ani. Ano na ni, ah. Oh. Okay na.
Di na mao.
Ah, kato ding usa. Oh, aswatan ako ninyo, Kol.
Yes, basta na mo tong yaks.
Dali yak.
Sige, pagdali.
Dali yak.
Sa man pandara po dayon.
Ipabila na ko niya. Pabila na.
Bali hari ako no.
Dali do.
Ako ra na, Kol, no?
Baling dugaya po ko ninyo.
Pagpuyo sa no.
Ako ra lagi call kabalo ko ana. Ako ra na call. Ako ra. Dugay kaayo mo nun. Kabalong igang kitong sako. Ano na? Anong gabong mo andar? Oh. Ano man din mo? Dali na mo. Hmm, Asa kita papunta ni ko?
Para sa ko no. Sige.
Ato ra sa atong pagkiri.
Balik yapon tatong kuan.
Ato gyapon? Ano Tanaw Benji. Sige ni.
Pliti ninyo, Kol.
Sa?
Pliti ninyo.
Ah, maplite ka na imo na pud bulsa aron ka makatakas. Dali na. Dira. Tara ka motor. Butang sa kol. Butang sa kol ba?
Unsa di ay?
Exhale. Inhale. Exhale. Ganiha ra ka ginaswat nako, Kol. Wala ka kapuya?
Mamang kapuyon man ko, nga gahi man ko.
Ug usa pod, Kol, kana yung pulo sulod og sako nako. Di naman ta na kinahanglan. Di man ko mutakas, mukuyog man ko ninyo.
Panigurado ng amuha, ay sig pagbuot.
Kol, tambag ra po ni sa ako ara po ning kabahinan. Dili na mo ta kinahanglan isulod kog sako kay pananglita isulod kog sako ninyo, di ko kaginhawa. Mamatay ko, di magabidjil mo. Pwede naman unta og aswaton ko ninyo nga walay sakuhay. Di man po ko mo iskapo god.
Dagan ba kang yaw-yaw na dali.
Time sa, time sa, time sa, time sa ko no. Time sa, time sa, time sa, time sa, time sa ba?
Unsa man gyud di ay?
Ikaw ray mo aswat nako.
Kinsa man dilain ako ra man gyud.
Na, Kol, gipaningot na kakaayo kaning duha gahayahay ra. Unsa man giulog-ulogan kanila? Unsay mas maayo ane, kamong tulo mo'y mag-aswat nako.
Nala dali.
Mm. Ay dili ina ni, dili ina naon.
Unsaon man di ay?
Ikaw sa ulo nako, ikaw sa T L, then ikaw sa tunga. Ina niyon, are, are, are. Mm. Ikaw sa ulo nako.
Nala ran si Biyag.
T L ka. Kasi mm, hinaya po, bay ko mura po mo mag mm. Sige, tarong nga. Mm, mm, kana.
Sige, are.
Mm. Tarong. Tarong nga ba nang nasa tunga? Mm, kana. Mm, tarong nga. Mm. Ikaw pod, ug wala ka na ako gapatuo nga patabangon sila, ikaw rin nahagon ta ron.
Ay po si Kinuno Biyax. Sige, dali.
Di ba tada kayo na, wala mo gipangkapoy, kamo tanan gatrabaho, unity, mo na gitawag unity. Ano nakakuan matong we heal as one. So maga hiusa mo. Mm, dali mo. Ya ya kayo. Ikaw pod, liya ya di kag lihok. O hapit na mo dito, pagdali mo. Kabalo mo ng bayanihan, mo niyang gibuhat ron. Bayanihan mo, gabayanihan. Hmm. Taro nga ba? Ano na ko dapat? Ano naman to dapat? Ano ko butang? Sa kunang, hindi ka pungot? Matay, sada manigbyuhan isa? Lamig spot? Mayo ni pa-develop na tog mawala na ng COVID ba? Sure gid ko maka-income ta ane. Dato ta ane, oh. Labi nung hadto oh. Butangan na nato na guest house gamay. Ah, pirti lagi na. Duaw, labi kay open kayo. Turista mag-ilog. Maka-income kita ane. Pero ba ay call.
Unsa man di ka matindog diha? Lingkod hari katuo kag masulod na pamilya pa. Terus tuloy isulod po yung bulsa. Bati si.
Mamang mangisog pod call nang gahinay-hinay ra mo kog storya. Pwede ra man pud dagay ako'y mobaat call.
Baat ka diha, batik tarong si.
Unsa man gid ay kinahanglan nyo nako, Kol?
Tugaan ni Yax, karon may kabalo na.
Gidakop ka namo kay ikaw mo'y nagpabiling putot din na sa Pilipinas nga gikinahanglan kay sa China.
Ha? Unsaan man ko sa China?
Ang imo ang special nga dugo mo'y kuhaon aron himuon og baksin.
Ay bilats, pagtarong biya mo, Kol.
Wa mi gabinuang kay ang imong dugo kantidad kay sa China.
Aw og dugo kuhaon, Kol. Mamatay ko ani.
Ay asa man day ka paingon, adto man jud ka sa kamatayon.
Yate po noon. Ay, tabang mo! Di pa ko gustong mamatay! Ay, tabang!
Pangitay pamagi oh.
Ay, huwag na makadungog, tabangin ko! Ay, tabangin ko ninyo! Tabang!
Pagilom ba sama kay kabuslon ka na ko ron?
Lagi, Kol.
Pagilom ha.
Lagi. Ayaw, Kol. Maluoy mo na ako, Kol. Bata pa ko, Kol. Kol. Kol.
Pagilom ba asa ba kay ka?
Sige na. Kol, di ko ganang mamatay, Kol.
Oh, muna. Pag-andam na na imong kamatayon.
Tabang!
Munay klase pagpahilom nimo, Je.
Tabangin ko ninyo!
Naunsa naman na?
Ay! Tabang! Tabangin ko!
Unsaon ni na mao naman eh?
Tabang!
Tawo kang bugo mo pahilom. Ako kuno.
Naunsa po ng kalakihan ang kulang lamang sa luglungon.
Ay! Tabang! Tabangin ko!
Yati kang tawana kang animala ka, ibis pailomon ka na ako, kano ka makita mo ka madunggan. Yati ka, ibis luwason ka na, usama ko kung makita pa ni ka lang.
Gano'n na mo ni ane?
Usawa ka na kung pagina. Yati ka, ibis pailomon ka na kaysa bugo ka pagkatao ka.
Ate si.
Bugo ka, pahilomon ka din kasi ang mahal mo. Ha? Yati ka, na.
Uy, tinasa man ka ano yung pangane?
Wa ko ilabot ka na, bugo na tawana na. Na, pag-load ka na na, patya na ninyo.
Tarong ka boss.
Na.
Tarong ka boss.
Dato tani oh, labi nung hadto oh. Butangan na nato na guest house gamay. Ah, pirti lagi na. Duaw, labi kay open kayo. Turista mag-ilog.
Shout out din eh.
Shoutout kay Anton An Antone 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 ug shoutout kay Evet Abando Largabo ug shoutout kay Igaros ug lastly shoutout kay Ako Lang To.
Og shoutout po na ni K G Colonia Frondosa og ni Hubert Kabakoy Balingit from Maranding, Lanao del Norte og ni Melro Batoyala og ni Kevin Carl Rotsak.
Og shout nila ni Teresa Sagang Rebusquillo, Martes Saicon, John Laban and R V Cruda Aznar.
Og shoutout pre ni Alin J. Madronial Doko, Jamaica Pipito, Vincent Ulysses Alcopra ug ni Jose Ann Dinulan. Hay ninyo.
Og shout Og shoutout po ko kang Angel Bongs from Dawis, kang John Phil Basaya, kang Josephine Patria ug kang Angel Baldomar from Bindoy, Negros.
Og shoutout kay Ma'am Jurisa Liduna, kay Paps Mahader Abtahe, kay Clint Baldomar. Shoutout yan tanan.
Og shoutout kay Rialin Muniba ug kang Paul, Paul Rian Wayan ug kang Daniela Daan.
Oh, shout out po din na Artistic Kambarihan. Shout out po ni Madam Juby Vlog from Sevilla, Bohol. Shout out po din ni Josie, uh, J C uh, Foriscal from Manila. Shout out po ni Mariela uh, Mariela Lam uh, Lamigo. Og mara to mga kwak. Daghang salamat. I-click notification bell para update ka sa upcoming videos.